Nagbigay na ng reaksyon si Benjie Paras sa mga kumakalat na balitang hiwalay na raw ang anak niyang si Kobe Paras at ang Kapuso actress na si Kyline Alcantara. Usap-usapan kasi sa social media ang umano'y breakup ng dalawa matapos mapansin ng ilang netizens na tila nag-delete na ng mga larawan ang magkasintahan sa kani-kanilang Instagram accounts. Mula sa dating puno ng sweet moments at couple photos, ngayon ay kapansin-pansing kaunti na lamang ang mga bakas ng kanilang relasyon sa social media, dahilan para pagdudahan ng publiko ang estado ng kanilang pagsasama. Sa panayam kay Benjie Paras ng showbiz columnist na si Gorgy Rula, diretsahang pinabulaanan ng dating PBA superstar ang chismis na hiwalay na ang kanyang anak at si Kyline. Ayon sa kanya, sila pa rin, kasabay ng isang smile emoji na nagpapakitang walang dapat ipag-alala ang mga taga-suporta ng dalawa. Idinagdag pa ni Benjie na hindi niya rin lubos na alam kung ano ang dahilan kung bakit bigla na lamang nawala ang mga larawan nina Kobe at Kyline sa Instagram. Gayunpaman, nilinaw niya na wala siyang nakikitang senyales ng pag-aaway o pagkakalabuan sa pagitan ng dalawa. Aniya, "Hehehehehe, ewan ko sa kanila, magkasama lang kami, nag-inuman pa eh," na para bang ipinapahiwatig na maayos ang samahan ng anak niya at walang anumang indikasyon na sila'y naghiwalay. Mula sa tono ng kanyang sagot, tila hindi ito isang seryosong issue para sa kanya at mas nakikita niyang normal lang na minsan ay nais ng isang couple na panatilihin ang kanilang relasyon ng mas pribado, lalong-lalo na sa mata ng publiko at social media. Hindi rin naman ito ang unang pagkakataon na pinag-usapan ang relasyon nina Kobe at Kyline. Mula pa noong una silang na-link sa isa't isa, naging interesado na ang mga tagahanga at tagamasid sa kanilang love story. Marami ang sumuporta, ngunit marami rin ang naging mapanuri. Kaya't hindi na bago sa kanila ang mga haka-haka at chismis na maaaring magdulot ng stress o pressure sa kanilang relasyon. Sa kabila nito, tila nananatiling matatag ang dalawa base na rin sa kumpiyansa ni Benjie sa kanyang pahayag. Samantala, tahimik pa rin sina Kobe at Kyline sa isyung ito. Wala pa sa kanilang dalawa ang nagbibigay ng anumang pahayag o kumpirmasyon sa social media o sa panayam mula sa media. Ngunit sa pananahimik na ito, mas lalo pang umigting ang interes ng publiko. May ilan ang naniniwalang baka nga totoo ang hiwalayan, habang ang iba naman ay umaasang baka simpleng desisyon lang ito ng dalawa upang ihiwalay ang kanilang personal na buhay sa mata ng publiko. Hindi rin maiiwasang ikumpara ng netizens ang kanilang mga moves sa social media.
Ang pagbura ng photos, ang kawalan ng interaction sa mga post ng isa't isa, at ang tila pag-iwas sa pagbanggit ng isa sa mga interview ay madalas na nagiging basehan para sa mga haka-haka. Ngunit paalala ng ilan, hindi sa social media nasusukat ang katotohanan ng isang relasyon. Minsan, may mga bagay na mas pinipiling panatilihing tahimik para sa ikabubuti ng dalawang taong sangkot. Para sa ngayon, tila sapat na muna ang sinabi ni Benjie Paras upang pakalmahin ang mga balibalita. Sa halip na magpadala sa mga espekulasyon, mas mainam na hintayin na lamang ang anumang opisyal na pahayag mula mismo kina Kobe at Kyline. Kung totoo man na sila pa rin, gaya ng sinabi ni Benjie, sana'y magpatuloy pa ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng mga usaping ibinabato sa kanila ng publiko. At kung sakali man na dumaan sila sa hamon ng relasyon, sana'y matagpuan pa rin nila ang kapayapaan at respeto sa isa't isa sa kabila ng lahat. Sa ngayon, ang sigurado lang, ayon mismo sa ama ni Kobe, sila pa rin.